Yo, what's up sa mga kaboxing natin dyan, mga kaibigan? SilverVoice TV nga na naman po pala. May mensahe po tayo sa lahat po ng amateur sa boxing industry, mga kaibigan. Sa lahat po na nagmamarunong. Sa lahat po ng anlalakas magsalita, mga kaibigan. Tumingin kayo sa mga mata ko. Nakaranas na ba kayo? Naka-witness na ba kayo ng ring death? Nakasaksi na ba kayo ng mga kakilala nyo sa boxing industry ang ma-paralyze? Para sabihin yung Hapon na si Akaho ay nagdrama. Itatama ko lang kayo ha. Itong tama niya sa batok. Ito, panoorin natin to. Yang tama niya na yan sa batok, mga kaibigan. Kung inaakala po ng iba, lalo na yung ni mga minsan man lang ay hindi nakapagsuot ng glove. Kung inaakala nyo, ay dyan lang naman, hindi naman masakit yan. Kung inaakala nyo po na ganun lamang yun, makinig po kayo, mga kaibigan. Kilala nyo po ba yung boksingero na dahil lang po sa nasuntok siya sa kanya pong batok ay nag-cause po ito ng kanyang pagka-paralyze? So sa lahat po ng na humuhusga sa mga boksingero na umarte ka lang, na ikaw ay best actor ka, kailangan mo makareceive ng award, panoorin nyo to. O, di ba? Ngayon nyo sabihin sa amin, ngayon nyo sabihin sa akin, ngayon nyo sabihin at magsalita kayo kung ikaw ay nagbabalita, ikaw ay content creator, ikaw ay nagkokomento sa mga video. Ngayon nyo sabihin na umaarte lang yung akaho. It can cost you your life. Pupwede kang mamatay, pupwede kang maparalyze. Sa mga hindi pa nakakaranas o makawitness man lang, live, na may nangyaring ganyan. Ako po, makailang ulit na. Si Sir Sean Gibbons, makailang ulit na at ilan pa sa mga lehitimo sa industriya ng boxing. Ilang beses na po sila nakakita ng ganyan at nakakatakot yan. Ngayon po mga kaibigan, yan pong no contest na yan. Actually, maswerte na dyan eh. Maswerte na dyan yung former world champion. Dahil po mga kaibigan, kung ako pong tatanungin, dapat po dyan disqualification, mga kaibigan. Dahil maliwanag naman na nakita niya na lumagpas na yung suntok at nakitang-kita niya yung batok at yun pa ang kanyang pinunterya. Maliwanag po yan na it can be a cause of disqualification po sana. Ngayon kung sasabihin niyo pong, ay itong Hapon ay umarte lang, hindi naman yan talaga nasaktan. Eh ano yung nangyari sa Dubai? 'Di ba? Na dahil overweight, umarte na ano daw, meron daw nararamdaman. 'Di ba? Anong mas nakakahiya doon? So mga kaibigan, kung wala po kayo talagang masyadong ideya pa sa mundo ng boxing, kung nagiging bandwagon lamang kayo or biglaan lamang kayo naging fan kasi na-hype itong isa, last year na-hype siya, tapos biglaan ka naging boxing fan ko, no? Ang iyong talino, hiram lang, narinig lang sa iba, eh mag-isip-isip ka, di ba? Well mga kaibigan, yan lamang pong iiwanan kong mensahe sa inyo ngayong araw dahil busy ako ngayong araw mga kaibigan. Ito po si SilverVoice TV na nagsasabing, oh yeah! PS, iyak mga lamok. Natuto na naman kayo.